Pagkatapos nilang makatawid ay sumunod si Paraon at ang kanyang mga kawal, at sila ay nalunod at namatay. Kasama rito sa nalunod ay ang pinuno nilang si Paraon. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, pananatiliin namin ang kanyang bangkay upang ito ay maging palatandaan sa sangkatauhan. Ang kabuuan ng pahayag na ito ay matatagpuan sa banal na Quran, ikasampung kabanata na ang talata ay ninety-two.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
At balaan mo sila, O Muhammad, hinggil sa araw na nalalapit, na kapag ang kanilang mga puso ay bumara sa kanilang mga lalamunan, at hindi sila magkakaroon ng kakayahan na maibalik ang mga ito sa kanilang mga dibdib, na mailuwa itong papalabas. Banal na Quran, ikaapat na pung kabanata, na ang talata ay eighteen.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
Katiyakan, yaong mga hindi naniwala sa aming mga ayat, sabi ng Allah, na ang ibig sabihin ng ayat ay ang mga revelasyon, mga talata, mga katibayan, amin silang susunugin sa apoy at patuloy na lilitsunin ang kanilang mga balat magpasawalang hanggan. Aming papalitan ang mga ito ng panibagong sariwang mga balat pagkatapos ng pagkakapalit ng panibago, upang matikman nila ang kaparusahan. Katiyakan ng Allah ang pinakamakapangyarihan, ang pinakamaalam sa lahat. Banal na Quran, ikaapat na kabanata, na ang talata ay singkwenta y sais.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Ang sinumang magnais ng relihiyon maliban sa Islam, na siyang dinalang katuruan ng lahat ng mga propeta at sugo, ang sinumang magnais ng relihiyon maliban sa Islam, kailanman ay hindi ito tatanggapin sa kanya, at sa kabilang buhay, siya ay nasa hanay ng mga talunan. Banal na Quran, ikatlong kabanata na ang talata ay eighty-five.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
Katiyakan yaong mga naniwala sa kaisahan ng Allah at sa kanyang huling sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa lahat ng mga obligasyong ipinag-utos ng Islam. Katiyakan yaong mga naniwala at gumawa ng mga mabubuting gawa. Sila ang pinakamabuti sa lahat ng mga nilikha. Ang kanilang gantimpala mula sa kanilang Rab, mula sa Allah na tagapaglikha, ay hardin ng walang hanggan, na sa ilalim nito ay mga ilog na umaagos, na kung saan sila'y mananatili roon magpasawalang hanggan. Ang Allah ay nalulugod sa kanila, at sila ay ganun din sa Kanya. Ganito ang para sa Kanya na natakot sa kanyang Rab, sa Allah na tagapaglikha, natakot sa pamagitan ng pagsunod sa lahat ng mga ipinag-uutos at pag-iwas sa lahat ng mga ipinagbabawal. Banal na Quran, ikasyamnapu't walong kabanata na ang mga talata ay pito hanggang walo. Ito ang tunay na kasaysayan ng ating lahi. Ang mensahe ng katotohanan na dapat maiparating sa lahat.